Morning! Mag adto ko sa akong alaga. No? Kay pakaunon nako sila. Yan na sila, oh. Okay, tingnan nyo. So, marumi pa sila. Marumi ang kanilang kulungan. Kaya, maglinis ako para sa kanila. Yan, malalaki na sila, no? Okay. Good morning. Uy, kumusta ka mo mga baboy? So, magpaagas taog tubig sa baboy. Ato sa silang liguon. Unya na mo magkaon. Mamaya na magkain, ha? Linis muna tayo. Ano? Linisin natin ang kanila, ha? Oy! Oy, oy! Oy! Oy, oy, oy! Alis! Alis, alis! Sige, maligo. Maligo. Ano to? Malaki na sila. Okay. Mm-mm. Ligo, ligo. Ligo, ligo. Mm. Mm. Baka mauntog ang ulo natin. Mm, mm, mm. So, malinis na. Linisin pa natin. Kumusta ka mo? Mm, mm, mm. Okay, alis. Alis. Mm. Sige, ligo. Sige. Okay.
Mm. Iligo, oh. Mm. Linisin natin ang inyong mga kalat dito. Oh, oh, oh. Linisin natin ang inyong pakainan. Hindi ko pagtaihi ang ilang ang inyong ginakanan, hindi pagtaihi. Ginataihan niyo mo. Hmm. So, linisin natin ang inyong tubigan. Dapat kasi hindi ito mawala ng tubig. Lagyan natin. Agay! Nauntog pa ang ulo ko. So, dito namin nilagay ang kainan kapag meron kaming alaga. Ito kasi ito noon. Ano ito? Manukan. Pero, pinabayaan na namin. Kasi, mahirap mag-alaga. Doon na lang, pinakawala na lang doon. So, malinis na ang inyong kulungan. So, ito dito, marami itong manok noon. So, mayroon niyang net, palibot yan, may net. Ngayon, wala na. Mm-hmm. Alis. <laughs> Agay. Bebe, bebe, ligo sa muna. Mamaya na magkain. Mamaya na magkain na. Mm. Dapat kasi malinis ang inyong kulungan para hindi kayo magbaho. Yan. Ialis mo na. Eh. Maligo mo na. Mm. Mm, mm, malalaki na kayo. Mm, mm, malalaki na kayo. Mm, malalaki na. Ah, malalaki na, oh. Malalaki na ang inyong mga puwitan. Mm. Mm. Yan. Eh, puting-puti ah. Hmm. Puting-puti kayo ah. Biyag lang.
Yan. Oh, malinis na. Yan, sige. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Yan. Okay. Tapos na ang paglilinis sa inyong kulungan. May pinto ito, kaya lang mahirap din doon buksan. Kaya dito ako dumadaan. So, tingnan niyo, oh. Tingnan niyo, malinis na, oh. Malinis na sila. Yan. Yan, malinis na. Malinis na ang dalawang baboy. Ngayon, bibigyan ko sila ng bibigyan ko sila ng pagkain nila. So, ito yung kinikilo ko. Uy, uy, uy. Alis mo na, be. Alis mo na. Alis mo na. Psst, alis mo na. Mm. Yan. Alis mo na. Hindi pa ako tapos. Mm. Yan. So, nandun na, oh. Yan. Kumakain na sila. Yan. At lalagyan natin ng ano, sila tubig. Kasi yan ang gusto nila. Lalagyan ko ng tubig kasi ito ang gusto nila. No? Gusto kasi nila yung may tubig. Tingnan niyo, oh. Yan. So, dito ko lang lalagyan ng tubig para aagos pababa. Yan din. Kain sila ng kain. So, malinis na ang kanilang kulungan. Okay. Thank you for watching.